So, ayan guys. Na nandito kami para mag-buffet. Hindi, joke lang. Samgyup guys. Ayan. So, dito yan sa may Barangka, Marikina. Ayan. So, buti na lang, hindi pa yung tao. Uh, so, may kasama tayo ngayon guys. Wait, hindi ko kilala. Joke lang. <laughs> Joke lang guys. So, it's for you to find out kung sino. Papakita ko na lang yung tsinelas guys. Uy! <laughs> Ayan. So, ayan. Dito yan sa may Eagles Unlimited Samgyupsal. So, dito kami nagsasamgyup ng misis ko. Um, pag natripan namin magsamgyup. So, two nineteen. two nineteen lang siya. two nineteen kada tao. Tas, pero syempre hindi pa kasama yung drinks doon. So, ayan. Magra-rice muna kami. Tapos, ito yung stall nila. Ayan yarn. Ayan. Sobrang accommodating ng mga staff guys. Promise. So, kapag gusto nyong mag-samgyup guys, dito na kayo sa may Barangka, along Bonifacio Road, sa may Marikina City. Malapit lang yan sa Riverbanks. Actually, mamaya pupunta kaming Riverbanks. Magka-carnival din kami. And yan, papakita din natin sa video yung mga pwede nyong pasyalan kapag pumunta kayo ng carnival. So, ayan siya. <laughs> Ayan siya guys. So, uh, part two ng healing process namin parehas. Sa mga hindi nakakaalam, nakagawa kasi tayo ng matinding pagkakamali. Kaya, ayan. Kailangan nating samahan ng ating misis sa healing process niya. So, ito. So guys, uh, dito na muna kami. Bebe tayo muna guys. So, paalam.